Hindi makaapekto sa mga guro at estudyante sa Batangas ang pagpapatigil sa paggamit ng mother tongue sa pagtuturo ayon sa DepEd. Pero handa silang umalalay sa mga estudyanteng galing sa ibang probinsya. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez.
Filipino at English ang medium of instruction ng mga guro sa mga public school sa Lipa, Batangas. Depende sa subject, may pagkakataong pure English o di kaya purong Filipino ang ginagamit nilang lengguwahe. Hindi gaya sa ibang probinsya na mother tongue o nakasanayang dialekto ang gamit sa pagtuturo. Walang ibang dialekto sa Batangas.
Ang ating mga gumagamit ng kani-kanilang mga dialects, katulad ng Chabacano, tulad ng Hiligaynon, yung ating ibang mga Ilocano, Waray. Yan yung mga maapektuhan dahil kasi hindi nila first language ang Tagalog.
Kaya hindi raw maapektuhan ng mga guro at mag-aaral kung mapatigil ang paggamit ng mother tongue for teaching na isinusulong sa Senado na nasa third and final reading na. Gusto kasi ng mga mambabatas na gawing Filipino at English na lang ang primary medium of instruction mula kindergarten hanggang grade 3. Pero sabi ng DepEd, handa naman daw silang alalayan ang mga estudyanteng galing sa ibang probinsya na hindi sanay sa Filipino o English.
Katulad ng ating ginagawa nung hindi pa tayo gumagamit ng mother tongue sa ating curriculum.
Ayon pa sa Senate Bill 2457, magiging auxiliary o supplementary na lamang ang mga regional languages. Matututunan naman daw ang Filipino dahil naka-integrate na rin ang asignaturang ito sa mga paaralan sa anumang rehiyon. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.